Yan! Ayan oh, wonders of the world oh. Yes. Halos andito na kami sa peak. Yung pinaka-trip namin. Pero mas trip namin yung Madjaas eh. Kaya lang medyo malayo siya. So kukunin namin yon. Ayun, sina Ian.
Nasa unahan.
Yan, nakikita nyo, wonders of the world.
Oh, Madjaas! Nasa na?
Akit na ako. Medyo makukulit lang kami kasi. Dito to sa Antique. Kaya hindi namin pinaligtas to. Grabe, astig. Antique and the house, yo. Jong, ayun na ba yung Madjaas Mountain?
Experience!
Ha? Hindi pa? Tignan mo, Jong, oh, halos ulap na oh. Ilang bundok na yung nilip-, nilipasan namin. Para lang ma-reach namin yung top na to. Pero kayang-kaya to. L D S yata to. <laughs> Yabang eh, no? Lalapitan ko si na Jess. Ayun si na Jess eh, oh. Oo, ah. Aray. Ayun sila, oh.
Hindi akong pogi. Kala nyo kayo lang. Ako din.
We're on the top.
Pero malayo pa ako. Sarap dito sa taas, oh. Grabe. Woo! Antique, here we go! Masaya talaga dito. Yes!
Saan tayo? Saan tayo?
Hindi oh, sa malabong ulap na yun.
Ayun, oh.
Man.
Yun ang pupuntahan namin.
Ilan last? Pang ilan mountain yun?
Pang siguro pang eight na yan.
Hindi rin. <laughs> Siyam na.
Ayun, malabo
Siyam na ba?
Seven ka kanina eh.
na yun.
Oo nga pala, no?
Eight.
Seven.
Nine.
Oo nga. Woo!
Alright.
Jong!
Jong, para may kinukuha na ka dyan na Chong.
Oo nga eh. Saan ba, sa, ano ba yan?
Ah.
Sino yun?
Kulasi ba yun?
Nagkukuha ng pala tayong tatlo.
Oo nga eh.
<laughs>
Woo! Stig oh! Pero Jong, matindi tong ulanin na to ha.
Uy, umutot.
Ah. Huh.
Yun lang, umutot pa.
Dumilim eh.
Wala.
Medyo malamig tong ulanin na to.
Sa mga dito may exhaust.
Yan.
<laughs>
Mukhang, mukhang ulan ah.
Stig to.
Stick talaga yan, pre.
Grabe talaga. Lupit namin, no?
Ayan na yung suba oh.
Woohoo!
Yung suba.
Kahit na na-sprain.
Woo!
Yun.
Bayad na yung sprain. <laughs>
Ganito kasarap yung makaakyat ka sa tuktok ng bundok.
Bayad na ang sprain.
Ah, men. Pero hindi pa to. Yung pa yung akitin namin, no?
Yun.
Magtatayo kami ng flag doon.
Doon kami aakyat.
Pilipinas na to.
Ayan. Yung natatabunan ng ulap.
Nasaan ang flag natin? Wala pa? Ay, may gulok ka nga pala.
Andun. Doon. Yan o, nakiki...
Naka-prepare na ang gulok.
Nararamdaman na rin namin ang ulap dito sa taas.
Oh, lumalamig na ng konti.
For short, bawagihin na kami. Oh, oh.
Oh, <laughs> Spartan!
Oh! Paano, paano, paano?
<laughs> Oo, oh, nagkukuha na, no? <laughs> Adik lang eh. <laughs> Ito nga pala si Jun, oh. Kasama namin. Taga dito siya. Taga Mount Tuno.
Pinsan yan, pinsan, second.
Nalipasan na namin Mount Tuno, oh.
Mount Tuno ba?
Akyat pa kami doon.
Ayun oh, may uh, apoy nga dun oh. Ayun, umaas oh.
Ito kami doon.
Oo nga na, nagpapausok siya doon, no.
Doon. Doon.
Parang medyo ulanin. Ito, abot na kami ng ano.
Ayun.
Uy, yung ulap, ulap na.
Sumunod.
Ulap na nga! Nasa ulap na to.
Ulap na pala ito, Jong, astig. May ulap na pala dito.
Ganito rin ba sa ano, Pico?
Papakuha din ako to talaga, oh. Hindi mo ako kinukunan eh.
Pare, ganito sa Pico? Ganito ba sa Pico?
Astig. Hindi, mas matindi to sa Pico kasi abot.
Parang Tagaytay, ano, Highlands?
Abot na yung ulap eh.
Tagaytay, ano? Saan ba yung Tagaytay?
Hindi nyo ba alam, balang araw maganda magtayo ng mga bahay dyan.
Yun oh.
Sabi mo, tarik.
Ganda ng view, no? Kaya, ma ma bata pa ang Pilipinas.
Grabe.
Yes, yes, yo!
Yan. Layo niyan, kala mo ba? Kinlose up ko lang.
Ito na. Tara, sama kayo! Sa umagang kay ganda.
Grabe no?
<laughs>
Dan sarap dito, astig talaga.
Siyempre. <laughs>
Yes, ano masasabi mo? Medyo malapit na tayo.
Sila man.
Stilomemogs.
Doon, tuturo ko yung pupuntahan pa natin.
Ano ang pangalan nun? Ng mount mountain na yun?
Lagyan na lang natin pangalan, hindi niya masabi.
Yo.
Oh, pwede.
<laughs>
Oh, pwede.
Pwede yung lagyan natin ng pangalan is Chulomemogs Mountain. <laughs> Ayop.
May tao pa doon sa baba.
Oo.
Residente dito.
O, sige.
Ah, may tao nga.
May residente.
Silang malupit sa lahat kasi silang laging dumadaan dito.
Ah, may nang Ah, may tao pala dun.
Paano?
Nanghuli ng baboy pa yan. Baboy, baboy ramo.
Okay, closing prayer. <laughs>
Astig.
Nanghuli ng baboy ramo yan eh.
Kita-kits tayo doon.
Yan. Sayang, wala tayong stick, no?
Sa mountain na yon.
Lagay dapat tayo stick dito.
Doon.
Kita na tayo dito eh.
Ito kay, ayun oh.
Okay, mamaya uli.
Nangunguha sila ng baboy ramo eh.
Bye-bye, Glenn.
Ayan.
Bye-bye.
Ah! Wala kayo dito!
Dumidilim na eh.
Bye-bye!
Dumidilim na. Lalong lumalamig eh.